Sarap na ito.
Pa, ano pong ulam?
Marami po nagtatanong sa akin nung nagluto po tayo ng buffalo wings kung ano daw po ba yung ginamit kong breadings doon. Ang akala po ng karamihan, gumamit po ako yung nabibili na breadings, hindi po. Gumawa po ako ng sarili ko. So papakita ko po sa inyo kung paano po ako gumawa ng breadings. Siyempre naglagay po tayo ng all-purpose flour. And then pepper, salt na paubos na, paprika, seasoning. Mimix lang po natin yan ng maayos. Mas masarap pa to guys kasi sarili ninyong timpla talaga. Kayo yung nasusunod dun sa lasa. Ayan, babati tayo ng itlog guys kasi sayang naman yung breadings na ginawa natin kung hindi natin gagamitin. <laughs> Season lang na natin ng konting asin. And then, ito yung mga chicken wings natin. Meron tayo 5 pirasong chicken wings. Yan. Sasawsaw nyo lang yan sa itlog. Diretso na natin sa breadings. Tapos, rekta na to. 5 pirasong wings lang to guys. Pagkakasyahin na lang namin sa 4 na katao. And then, gagawa lang tayo ng side dish para at least hindi tayo mabitin. So, ito na guys. Ready na po yung ating chicken wings at ipiprito na natin. Tara! My motivation.
Smile. Motivator.
Ayan, dito na naman ang kambal ko. Siya yung nagliligpit nung ano ko ron, nung kalat ko nung nag-ano tayo, nag-coat tayo ng chicken. So, oh, yan. Tignan nyo kung gaano nakalalaki yung mga anak ko at sobrang proud na proud ako sa kanila. Dahil hinahayaan ko sila mag-explore. So, nakikita ko yung resulta ng mga gusto nilang gawin, kung saan sila mas comfortable. So, yun, congratulations sa dalawa kong anak na napakababait. Hey! Graduating na po siya sa April 25. So, mag-ano na siya, aakyat na siya ng grade 7. Ayan, congratulations, Bunsoy. So, yun, fam, dito naman sa kabilang kawali, maglalagay tayo ng butter. Kahit na anong butter na gusto ninyo or meron available dyan sa lugar ninyo. Ayan, pwede. Lagay tayo dyan butter. And garlic, guys. Damihan ninyo. Dalawang buo to, guys. Dalawang buo. Ayan. And then, guys, pag natunaw nyo na yung butter, ayan, tulad nito, lalagyan lang natin ng paminta yan. Optional yan, guys, ha, kung gusto nyo lagyan or hindi. Ako kasi gusto ko para meron siya talagang spice. And then, lalagay nyo lang yung chicken nyo. Yan. Toss nyo lang yan siya dyan, tapos okay na yan eh. Sarap! Grabe! Tignan mo naman yan, men.
Pa, ano pong ulam?
O ito mga anak, garlic butter chicken with carrots and corn side dish. Tara, kain na to! Ama, maraming maraming salamat po sa biyayang iyong ipinagkaloob sa amin. Magsilbi po itong lakas at talino.
Opo.
Ama, basbasan mo rin po ang aming mga tagapanood at bigyan ng masaganang pagpapala.
Opo.
Ama, patawad po sa aming mga nasasabi at nagagawa, gayon din po patawarin mo ang iyong mga anak.
Opo.
Pakiingatan mo po kami, gayon din po ang aming mga mahal sa buhay. Ingatan mo rin po ang aming mga tagapanood. Hinihiling po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus, sa aming tagapagligtas.
Amen.
Amen. Kain na to!
Grabe. Tsaka yung garlic. Sibuyas, kamatis. <laughs> Sarap na to. Bagay.
The taste of this. Wow. How? How did you make this recipe?
I made it with, of course, love.
This is so much better. Every time Dad is cooking chicken, I'm always looking for the drumstick, is it? And this, the wings. Every time I eat the wings, look for it.
Garlic.
Ang sarap ng garlic. Ang guys, oh. Garlic. Tapos lalagay mo siya sa kanin mo.
Sinabaw.
Let's say hi to our family.
Hi, fam!
Yung crunchy ng bawang, tapos yung sweetness ng carrots and corn, and then yung butter, the taste of the chicken. Pag nag-mix lahat, it's like, wow. <laughs> No?
Yeah. Hindi nga sila makapagsalita eh.
Focus na focus kayong kumain, ha? Thank you, Lord! Thank you, Lord!